Nung pumunta ka doon, o nag, nag-pocket wifi ka?
Hindi, ako, a- ako, ako ayoko nang nagpa-plan. <clears throat> Gusto ko kung ano may feel ng katawan ko.
Tungaw. Plan. Phone. Ng internet.
Ah, oo.
Naka-plan ka ba o nag-pocket wifi ka?
Hindi, nag-ano ako.
Naka, nag, nag ano ka?
Roaming.
Nag-roaming?
Mm, roam surf.
Natin. Kasi pinagdasal ko siya kay Lord.
Ah, pero ayun, follow all social media platforms kasi tumataas na yung Instagram natin.
Oo.
So, pag umabot ng one M, oh, yari talaga Pablo.
Ng one million, one million, di ba? Di ba parang ano yan, maghuhubad ka ba doon?
Hindi naman.
Ano sabi mo doon?
Kailangan daw magkaroon na ng abs si Pablo.
Alam mo ba't dumadami followers natin? Kasi pinagdasal ko siya kay Lord.
Ah, pero ang dami nagtatanong dito. Siyempre, you try to penetrate the...
Siyempre, ang pogi ni Pablo.
Oh, hindi!
Tapos may lumapit kay Pablo.
Ay, ay, alam nyo!
Sabi kay Pablo, ay, you look like a
Shit, kamay
Ano sabi? Ano sabi? Ano sabi?
Huwag niyo naman ako patayin, parang.
Ano sabi?
Hindi niyo kinausap, pinasok.
Sinasakal din ako eh.
Ano sabi? Ano sabi kay Pablo? Ano sinabi natin na ano, na...
You're the most handsome bro.
Kira, ikaw, ikaw, ikaw.
Kailangan pataasin yung yung I G followers kasi normally ang mga tinatanong dito, uy, what's your I G?
Pongi.
Papakita mo. Tapos, ano, medyo mababa pa yung I G followers natin. So, dapat tumaas yung I G followers natin.
Tama. Kaya daw pag tumaas ang, pag nag one million followers daw kami, magpapag-giveaway daw si Pablo ng merch. Ano kay Juan?
Mamimigay daw si Pablo ng t-shirt sa dulo ng concert. Eh.
Yun!
Yung suot niyang merch.
T-shirt, ibabato niya.
Iba ba to?
Eh!
Eh, diba?
Ako mag-gym yan.
Oh, ano? Sige, ano? Palag.
A reward basis, diba?
Alam nyo, sa, sa tindi, sa tindi ko mag-gym ngayon, bag,
Ilang gaano katagal? Il- ilang?
bag, oh, ilan na yung followers natin sa Instagram?
Todo, seven oh seven,
seven oh seven.
Sabi mo, seven oh seven, three hundred K, two hundred plus K, two hundred ninety-three K na lang bago mag one million.
oh, one million.
Pero bago umabot yan, siyempre, may eight pack na ako. Meron ka lang to ah. Tungaw. Tindihan nyo. Uy, may started following you. Mukhang gumagawa.
Talaga yan maitatago. So parang lalabas at lalabas. And ang masasabi ko lang, Tito Boy, um, happy kami na both side na-settle na po namin and um, nagkaayos po kami and maayos po kaming nag-usap, and right now masasabi po namin na um, we can finally continue with everything that we want to do.
So, okay.
Uh, we're very happy na we can continue as S B nineteen.
S B nineteen.
Yeah.
Ito sinasabi ko.